Ito yung pili. Ayan, dalawa yan. So kasi hindi na kasya eh. So ang gawin ko dito, gagawin ko siyang mantika. So masarap sana yung ganito. Yan, yan. Manatok sana eh. Mas, masarap yung iba. Manatok. Pero hindi ko man kaya ubusin yung pili na to. Kaya no choice ako kundi ah uh, ano, anuhin ko na lang siya. Uh, tanggalin ko na lang. So hindi ko na siya kakainin kasi nga hindi ko kaya ubusin. Dami nito eh. So ito, medyo malambot na nga pala siya guys. So yan. Hmm, malambot na ho. Yan, malambot na. Hmm. Hmm. Ayan o. Malambot na siya. Tapos pag kinain mo siya dito, hmm. manatok siya, masarap. Tika. Hmm. Manatok. Masarap sana to eh. Hmm. Ang problema, hindi ko na siya kaya ubusin. So, dahil sobrang dami. Ngayon, ang gagawin ko dito, gagawin ko lang siyang mantika. So, bakit siya naglambot? Bakit siya lumambot? Kasi nga, uh, nag-ano ko ng mainit na tubig. Nagpakulo. Tapos, nilagay ko dito. So, ngayon, uh, ito na, malambot na siya. Binabad ko siya. Yan. So, okay na. Ayun. Ayan. So, gawin ko dito, tatanggalin ko lang yan. Tatanggalin ko lang. Ayan, yung tubig. Tapos, ganyanin ko na lang. Ayan. So, yun. Oh. Hmm. Lagay ko dito. Kasi, ang kukunin ko nito, yung, yung katas. Yung katas ng pili. Kasi yun ang gagawin kong mantika. Lulutuin ko pa siya. Mamaya ko pa siya lutuin. Pag natanggal ko na to. So, meron pa ako dyan. Hindi ko pa masyado na ano, naluto. Kasi nga, di kasya dito. Di kasya sa lagyan. Ayan. So, ganyan lang oh. Alasin ko siyempre yung ano, itong, itong ano, buto. Ayan. Tapos, siyempre, yung buto ay kukunin ko pa yan.
Uwi ko doon sa amin, sa bahay. Doon ko na lang idalhin yung mga pili na yan. So hindi ko naman yan ibebenta. Doon ko na lang sa bahay, uwi ko na lang yan. Pag uwi ako sa bahay, dalhin ko yan. Pwede, pwede ito lutuin na lang, kainin na lang. Yan. Masarap kasi ito kasi ano eh, talagang bagong kuha talaga. Tanggal. Mahilo kasi yun eh. Yan o. Masarap sana to. Problema di ko kaya ubusin. Mapurga ako eh. Ayun. Mamaya gawin ko mantika. Ayan. So masustansya to guys. Hindi nyo ma, ano, ma, ano, kung matikman sana nyo ito, masarap to eh. Mga masapog to. Masapog. Pero wala tayong magawa. Masarap nga, pero di ko naman kaya ubusin kasi nga madami. Mga kaya ko lang ito mga twenty piraso, yun, kaya ko ubusin. Pero pag ganito na, hindi na kaya. So yun, yun ang gawin ko para di masayang. Kunin ko yung mantika nito at gawin ko siyang pangpahid sa katawan o sa mga ano, panggamot na lang. Yun na lang gawin ko para di masayang. At saka itong ano, itong itong mga yan yan, gawin ko siyang ano, pataba sa lupa. So wala, walang tapon. Ito, saka ito yung laman makakain. Yung shell niya ito, pwedeng gawing ano, gawing panggatong. Walang tapon yung ano, yung pili. So mapakinabangan mo talaga lahat. Ito sana eh, pang ano yan eh, pang pataba sa lupa. Hmm. Hmm? Sarap sana nito eh. Pero wala tayong magagawa. Next time na lang kapag kakain naman ako ulit, akit na lang ako. Kasi masisira na to kapag pinatagal ko pa to. Ayan o, hilaw kasi ito yung iba. Ang tagas. Mamaya lutuin ko pa to. Ipakita ko sa inyo guys yung mantika nito. Oh. Kung gaano karami. Ito lang mismo. Ito lang mismo ang gawin ko. Ayan.
Kasi matagal na akong gustong gumawa ng mantika nito eh. Kasi nga, iba, ano ko, panggamot sana eh. Mga sa katawan. Pampahid-pahid. Yun nga talaga, medyo maproseso lang siya kasi nga, balutin mo pa siya, lutuin mo pa siya, medyo matagal-tagal pa. Pero okay lang. Importante, mapakinabangan ko naman to eh. Hindi ko naman to, hindi naman ako, hindi naman ako nag-aksaya ng oras dito. So, pakinabangan ko naman to eh. Yan. So, medyo may matigas lang nga pala. Tulad nito, matigas oh. May hilaw kasi, may konting hilaw. So, hindi ko nang kukunin yan. Hmm, baliktad. Hmm. Sarap sana eh. Tapos meron tong ano, bagoong, dutdutan, sausawan. Masarap to. Problema ano, wala. Wala akong bagoong dito. Kulang na kulang pa ako dito eh. Magawa lang ako ng isang bote, okay na. Mantika. Marami na yon para sa akin. Kasi panghaplas man lang yan, eh, pampahid man sa katawan. Eh, hindi naman papaliguan yung katawan eh. Para konti lang ko na, konti man lang yung kukunin tapos ipapahid na. Matagal na maubos yung isang bote. Isang bote na mantika. Hmm. So, susubukan ko kung anong, kung, kung paano gumawa ng mantika. So, ngayon ba lang ako magta-try. So, siyempre, gawin ko lang ito, pakuluin ko lang. Pakatayin ko lang, gatain ko lang talaga. Pero, anon ko pa to, pipigain ko pa yan. Mamaya pipigain ko yan. Alisin ko yung mga itong ano, balat na yan. Alisin ko yan, pipigain ko lang yan eh. Para siyang ano, parang nyog. Pigain mo lang. Malabas yung katas. Uy, tumalsik pa. So, puno na yung isa. Isang lagyan. Baka dito ko nalagay. Up.
Sarap sana to. Pero wala tayong magawa. Next time na lang ako kakain ito ng marami. Busog ako eh. Ano? Sapog. Manatok. Hmm. Manatok. May iba kasing pili na hindi masarap. Yung kasing ano eh, gusto kong ano, gawin ganito. Pero yung, yung manatok sana, yung masarap, hindi ko gawin ganito sana eh. Hinahanap ko yun eh, kung saan parte yun eh. Meron dito. Kung matanda kung saan, kasi halo-halo na eh. So, parang ito yata ng mga mahaba na pili. Parang ito yata yun eh. Mga mahaba. Ayan, tapos na. Kunti na lang. Mm-hmm. Hmm, okay na. Kung tapos na. Ayan. Pipigyan ko na mamaya.